This April 2023 lang, ngayong taon ito, merong lumabas na coming from their group na sabi nila willing na silang magsisiwalat kung ano yung mga nangyari sa kanila. So kaya bumuo si Mayor Riza Rapunzel Timcang ng task force para quick response kung ano yung mga information na ibibigay nila. So after ng mag-meeting noong April 19 this year, yun, nilabas nilang lahat ang mga kahindik-hindik na mga pangyayari sa loob na hindi namin alam, kami na andito lang sa labas. Kaya nag-request si Mayor ng sa NBI Director ng Investigative Assistance, pumunta yung NBI agents dito sa bayan namin last May 4 this year.
Mm.
Nag-conduct ng investigation, kumuha ng mga testimonies doon sa mga whistleblowers, at nag-file ng apat na complaint. Yung una ay kidnapping and serious illegal detention, then qualified trafficking, and violation of early child marriage law, anti-early child marriage law, and then violation of anti-child abuse law.
Yeah.
Apat na complaint ang pinafile ng NBI at saka si mayor namin ang tumatayo ding complainant at saka yung MSWDO namin.
Yeah.
So June 1 this year pinafile, pero sa ngayon hindi pa lumabas yung resolution, pending, kasi nag-file sila ng motion to inhibit sa fiscal ng Surigao del Norte.
Naka-pending. Yeah. Okey.
So ginagrant ng fiscal. So sa ngayon andun na lately ang complaint folder sa City Fiscal ng Bayugan, Agusan del Sur.
Dun sa report may kasamang nagsabi kayo nung apat na mga kaso na kinakaharap nila, pero meron ding about rape, eh. So yung rape ba meron din na kasong involved ay yung ganong involvement na pwedeng kasuhan?
Oo.
Sa apat na complaint, hindi pa napasama yung rape.
Ang rape, okey.
I see.